Maraming salamat sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga idol na laging naghihintay sa ating mga upload, sa laging nagko-comment sa bawat bagong upload natin, sa mga nag-likes, malaking tulong na po iyan sa ating mga idol, pakishare na lang po. Maraming salamat sa mga member natin. Shoutout kay Day Ilin Edo, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Pure Prince, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jen K. Ferres, Tadashi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, at sa bago natin na si Priscilla Inot. At maraming salamat din kay Sheila Budino sa laging pagpapadala ng kahit nakakaunting amount. Malaking tulong na po iyan mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa lahat ng mga tumutulong sa aking channel, sa aking pagkakasakit, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Tata Ingo. Hindi mga engkanto lamang, Akiko at Abo, ang nasa paligid. Malalakas ang mga nilalang na umaaligid sa atin ngayon. Ngunit ang aking ipinagtataka lamang dahil wala akong nararamdaman na presensya galing sa kadiliman. Ibig sabihin lamang, mukhang hindi mga kampon ang mga ito ng demonyo. Ngunit kinakailangan pa rin natin na mag-ingat. Tara na, Abo, Akiko. Kailangan na natin na makalayo at subukan kung sundan pa ba tayo ng mga nilalang na ito. At kung patuloy pa rin tayong sundan, kailangan ko nang kumprontahin ang mga ito kung bakit tayo sinusundan at kung ano ang kanilang kailangan. Itaas nyo na ang inyong mga puder at depensa. Kahit na wala akong nararamdaman na kakaibang presensya sa mga nilalang na umaligid sa atin, kailangan pa rin natin na mag-iingat.
Ngunit makailang hakbang pa lamang ang mga ito, nakakaramdam na ng malakas na puwersa itong si Tata Inggo at pagkatapos may nakita siyang balsa na hinihila ng mga kabayo ang papalapit sa kanilang kinatatayuan. Agad nang humanda ang tatlo. Ngunit habang papalapit ang mga iyon, nakikilala na ito ni Tata Inggo. Hindi siya maaaring magkakamali dahil dalawang beses na niyang nakakausap at nakakaharap ang matandang ito at nakakasalamuha na niya noong unang mga taon. Wala pa rin ipinagbago ng hitsura ng matanda. Parang hindi umuusad ang edad nito sa pagdaan ng mga taon simula nung huling makita niya ito. Kilalang kilala niya ang matandang mayroong mahabang balbas at buhok na kulay puti. Humanda na din ang dalawang mga batang paslit na sinubukan ng magkarga ng mga dasal. Ngunit pinigilan ito ng matandang si Tata Inggo at wika nitong si Tata Inggo doon sa mga bata. Hindi kalaban ang mga iyan, Akiko, Abo. Huminahon lamang kayo. Kilala ko ang matandang iyan. Si Tata Islaw, ang matandang ermitanyo na tagabantay ng mga kabundukan dito sa isla. Ano kaya ang kailangan ng mga ito sa atin? Makalipas lamang ang ilang mga sandali, inutusan ni Tata Inggo ang dalawang mga bata na yumuko sa bagong dating na grupo. Kasama kasi nitong si Tata Islaw ang dalawa nitong mga utusan na mga timawang engkanto at ang kanyang dakilang mandirigma na si Ubak. Agad na wika nitong si Tata Islaw na mabilis nang bumaba sa kanilang sinasakyan na balsa. Inggo! <laughs> Ilang taon na tayong hindi nagkikita. Kumusta ka na? Kumusta na ang dalawang mga batang iyan? Ang mga apo ninyo ni Candida. Nandirito ako dahil mayroon akong mahalagang pakay para sa dalawang iyan. Kailangan natin na makapag-usap ng masinsinan. Kaya sumama na muna kayo sa akin ngayon din. At dahil kilalang kilala ito ni Tata Inggo at nabatid niyang mahalaga ang pakay nito sa kanila, kahit na nagtataka ito kung bakit ang dalawang mga bata ang kailangan ng ermitanyo, agad na inutusan nitong sumakay na din ang dalawang mga batang kasama. Ilang sandali, muling naglakbay na ang mga ito. Samantalang sina Akiko at Abo, panay ang lingon doon sa mga kasamang engkanto at sa kubang kasama nitong si Tata Islaw.
Habang naglalakbay naman ang mga ito, panay din ang kanilang kamustahan. Itong si Tata Islaw ang matalik na kaibigan ni Tatay Simon noon. Kabilang ang matandang ito sa mga sinaunang albularyo na tumutugi sa mga aswang at iba pang mga masasamang elemento na nanggagambala dito sa isla. Dahil sa kadakilaan ng matandang ito, biniyayaan ito ng hari ng mga mabubuting engkanto na siyang mangangalaga sa kagubatan. At ngayon, nahaharap ngayon ang isla sa isang paparating na seryosong problema. Alam nitong si Tata Islaw ang lahat ng mga nangyayari sa isla, pati na ang mga batang sina Butchok, Buno, at ang dalawang kambal na sina Akiko at itong si Abo na kasama ni Tata Ingo. Kilalang kilala ang mga ito ni Tata Islaw. Kung tutuusin, napakatanda na sana nitong si Tata Islaw dahil nung huling makita ito ni Tata Ingo, hindi pa lumuwas ng Mindanao ang mga ito at binata pa lamang siya sa mga pagkakataon na iyon. Wika nitong si Tata Islaw habang papalapit na ang mga ito sa kanilang papuntahan. Hingo, malapit na tayo. Kabundukan ito ng Sinawahan at malapit na rin ito sa bundok at lugar ng Canlasog. Mayroong isang tao ang gustong makipagkita din sa inyo dito sa lugar na ito. Kasama ko ang taong ito sa lahat ng mga adhikain. Ilang sandali lamang, dumaan na ang mga ito doon sa malawak na palayan at maisan. Hindi masyadong maalala nitong si Tata Ingo ang lugar. Ngunit pakiwari ng ermitanyo, nakapunta na siya sa lugar na ito. Ang lugar din kasi ng Sinawahan na kalapit na lugar ng Canlasog, tirahan din ito ng mga iba't ibang uri na mga nilalang. Isa din ang lugar na ito sa mayroong pinakamalawak na kagubatan. Pinamumugaran din ito ng iba't ibang uri ng mga aswang, engkanto, lamang lupa at mga elemento. Ngunit nandirito din sa lugar na ito ang mga pinakamalakas na mga albularyo, antingero at mga babaylan. Ilan lamang sa mga ito ay ang apat na dakilang mga albularyo na kilalang kilala sa buong isla na sina Tatay Dadoy, Tatay Abito, Tatay Damaso at si Papa Goryo na asawa ng isang magaling na babaylan na sina Nasaria at ama sa isa sa mga pinakamalakas na antingero na si Mauricio. Sa lugar na ito nanggagaling din ang matalik na kaibigan na pulis nitong si Butchok na si Nitoy at Tonton. Makalipas pa ang ilang mga minuto, tumigil na ang kanilang sinasakyang balsa doon sa isang may kalakihan na bahay na gawa sa mga kahoy at kawayan doon sa gitna ng malawak na palayan. Ang bahay na iyon napapaligiran din ng maraming taniman ng saging at mga puno ng kahoy. Sa unahan konti ng bahay, nakikita din nila ang malaking talon at sapa.
Pagtigil ng kanilang sinasakyan, muling wika nitong si Tata Islaw. "Nandito na tayo sa bahay ni Dadoy, Inggo. Marahil kilala mo si Dadoy dahil anak siya ng aking matalik na kaibigan noon na si Simon. At isa si Dadoy sa mga kilala, tanyag at pinakamalakas na albularyo dito sa islang ito. Dito na lamang ang mga bata. Tayo na ang tutuloy at papasok doon sa loob." Pagkatapos agad na naglalakad na ang dalawa papunta doon sa bahay na iyon, binilinan na lamang nitong si Tata Inggo ang dalawang mga batang kasama na wag nang magkukulit ang mga ito. Habang naglalakbay kasi ang mga ito, napapansin nitong si Tata Inggo na kinukulit ng dalawang mga batang paslit ang kuba na kasama ni Tata Islaw. Pati na ang dalawang mga engkantong timawa, hindi nakaligtas ang mga ito sa kakulitan ng dalawang mga bata na sina Abo at Akiko. Habang papalapit naman doon sa bahay ang dalawang ermitanyo, nakita nilang bumukas ang pintuan at iniluwa doon ang isang matanda na mayroong mapuputing buhok, ngunit hindi naman ito kataasan na tulad ng buhok nitong si Tata Islaw. At hinala agad nitong si Tata Inggo na si Tatay Dadoy na ang isang iyon. Noong binata pa itong si Tata Inggo at bago pa lumuwas ang mga ito doon sa lugar ng Mindanao at hindi pa ganun kalakasan ang kanyang mga karunungan at tangan, marami na siyang naririnig tungkol sa pangalan nitong si Tatay Dadoy. Batid niyang bukod sa malakas itong albularyo, nirerespeto din ito hindi lamang ng mga kapwa albularyo at antingero, pati na rin ng mga kakaibang mga nilalang. Kinatatakutan din ito ng mga kampo ng kadiliman tulad ng mga aswang. Ilang sandali, nakangisi na pinatuloy na sila nitong si Tatay Dadoy sa loob ng sala at doon nila pinag-usapan ang lahat ng mga bagay tungkol sa totoong pakay nitong si Tata Islaw doon sa dalawang mga bata. Ang kanilang isla, maaring mapasok ng mga nilalang na tinatawag na 10 kaharian ng demonyo. Ang mga nilalang na ito ang responsable sa pagkakaroon ng mga masasamang espiritu at mga engkanto sa kanilang isla. Ninanais kasi ng mga nilalang na ito na tuluyan ng manirahan sa mundo ng mga tao at ang islang ito ang kanilang punteriya dahil na rin sa kanilang hinala na mas mapalakas ang kanilang mga kakayahan sa isla na ito. Mayroon ding mga kaibigan ang mga diablong ito na mga masasamang barangan at albularyo dito mismo sa isla. Kailangan nilang mapigilan ang plano ng mga ito sa pamamagitan ng pagwasak sa sinasabing pito na siyang susi para makapasok ang libo-libong mga mandirigmang dyablo dito sa isla.
Kaya bago pa mangyari ang mga bagay na ito, kailangan na maunahan na nila ang mga ito at mawasak ang kanilang hawak na pitong kabibi. Ngunit napakahirap ang pagpasok sa lugar ng mga ito, lalo na sa tulad nilang kilala na sa mundo ng pakikipaglaban. Kaya naisip nila ni Tata Islaw at Tatay Dadoy na mga bata ang kanilang ipapadala. Bukod sa hindi pa sila ganong kilala sa mga katulad ng mga nilalang na iyon, wala pang bahid ng puot ang kanilang mga puso. Nais nitong si Tatay Dadoy na pamunuan ang kanilang grupo nitong si Botyok. Ayon kay Tatay Dadoy, nakakausap niya itong si Nanay Candida at Botyok tungkol sa mga bagay na ito at naghahanda na mga ito sa kanilang gagawin. Hinihintay na lamang ng mga ito ang kanilang pagdating. Bukod sa kanila, may ipinadalang espiya din ang mga ito na kapareha ng kanilang misyon. Ngunit hindi nga lamang ipinakilala ang mga ito sa kanilang grupo. Ganon din ang kanilang grupo, walang kaalam-alam ang mga ito tungkol sa kanilang misyon para hindi mabulabog ang kanilang lakad at misyon. Hindi din ganon kadali ang kanilang misyon na ito. Dahil ayon kay Tatay Dadoy, kung nakakaharap na nila ang inaakala nilang pinakamalakas na mga nilalang ay nagkakamali ang mga bata. Dahil ang grupong 10 kaharian ng mga demonyo ay kakaiba ang antas ng kanilang kalakasan. Ngunit malaki pa rin ang tiwala ni Tatay Dadoy doon sa mga bata, lalong-lalo na kay Botyok. Matapos na makausap ni Tatay Dadoy ang mga ito, agad nang lumabas na ng bahay ang mga ito at tuluyan ng lumisan ang mga ito sakay ng balsa na pagmamay-ari pa rin nitong si Tatay Dadoy. Inihatid na ang mga ito ng albularyo dahil nais din nitong si Tatay Dadoy na kausapin sa huling pagkakataon itong si Nanay Candida at itong si Botyok. Samantalang itong si Tata Islaw agad na umalis na din ito para puntahan ang isang babaylan doon naman sa bayan ng Maria na si Mamang Tasing. Habang gagawin kasi ng mga bata ang kanilang misyon, kailangan nilang bantayan din ang buong isla. Baka may ilan sa mga dyablo at mga demonyo ang makakapasok at para mabantayan din ang mga kasabwat ng mga dyablo na mga barangan at mga albularyo na naninirahan din dito sa isla. At kasama din sa pagbabantay itong si Tata Inggo sa gagawin nila. Kasama din ang grupo nila ni Maki na ipinatawag na nitong si Nanay Candida. Pagdating nila ni Tata Inggo doon sa lugar ng Canlasog, naghihintay na sa kanila sina Botyok at agad na pinag-usapan na ng mga ito ang kanilang mga dapat na gagawin. Makakasama nila sa misyon na ito ang dalawa pang mga sundalo at matatalik na kaibigan ni Botyok na sina Nonoy at Kimba.
Agad na pinag-usapan ng mga ito ang kanilang misyon. Wika nitong si Tatay Dadoy doon sa mga bata, lalong-lalo na kay Butchok. Dudong Butchok, alam kong kayang-kaya mo na pamunuan ang misyon na ito. Sa mas lalong madaling panahon, wasakin ninyo agad ang hawak nilang pito ng pintuan. Meron na lamang tayong isang linggo para magagawa ang mga bagay na iyan. Ikaw na ang bahala. Matapos ang kanilang pagpupulong, nagpapaalam na itong si Tatay Dadoy at kasama itong si Tata Inggo sa kanilang pagbabalik doon sa lugar ng sinawahan. Makakasama ni Tatay Dadoy itong si Tata Inggo na magbabantay sa lahat ng mga kagubatan ng isla. Makakasama din ng mga ito ang iba pang mga albularyo at mga antingero. Samantalang sina Butchok, agad nang inihanda na ng mga ito ang kanilang mga kagamitan. Ayon kay Tata Islaw, naghihintay na ang bangkang sasakyan ng mga ito papunta doon sa isang nakatagong isla na tinatawag naman nilang Isla ng Kamatayan. Tanging may mga kakayahan lamang at may mga karunungan sa mga aral ang kayang makapasok sa islang iyon. Kahit na may mga karunungan pa, kung wala ka namang basbas doon sa limang mga dakilang nilalang na tagapangalaga ng kalikasan, hinding-hindi ka rin makakapasok sa lugar na ito kahit pa ang mga malalakas na mga albularyo na tulad nila ni Tatay Dadoy. Ang limang mga nilalang na ito, kabilang na itong si Tata Islaw at ang Mariang Gabay nitong si Bituin at ni Akiko. May basbas na ang grupo nila ni Butchok, kaya ang kailangan nilang gawin, sundan na lamang ang nakatukan nilang daraanan papasok doon sa isla, at ang kanang kamay ni Tata Islaw ang magdadala sa mga ito na si Bugon. Ilang sandali nang matapos na sa paghanda ang grupo nila ni Butchok, agad nang umalis na ang mga ito. Inihatid ang mga ito ni Pablo sakay ng kanilang sasakyan papunta doon sa kabilang bahagi ng isla kung saan naman naghihintay itong si Bugon. Habang naglalakbay ang mga ito, paalala at bilin ni Butchok kay Buno. Butchok, ikaw na ang bahala sa dalawa natin na kapatid. Kay Abu at Akiko, batid kong mas malapit ka sa kanila kumpara sa akin. At alam ko din na makikinig ang mga ito sa iyo. Dahil simulat sapul, ikaw na ang kasama ng mga ito, lalong-lalo na sa mga pagsasanay. Tandaan ninyo, hindi madali ang misyon natin na ito. Bukod sa mas marami ang ating makakalaban ngayon, mas malalakas pa ang mga ito.
Ngunit walang iwanan. Kahit na ano pa man ang mangyayari, magkakasama tayong papasok doon sa isla. Magkakasama din tayong lalabas. Huwag ninyong kalimutan na bukod sa ating grupo, may iba pang grupo na inutusan ang ating mga matatandang tagapangalaga ng kalikasan. Kaya maaaring may mga kakampi din tayo doon sa islang iyon. Ang ating misyon, mawasak ang nasabing pitong kabibing iyon na siyang gagamitin ng mga demonyo at mga dyablo para tuluyan na makapasok dito sa ating isla. Tumango lamang itong si Bono, ngunit kakaibang tuwa ang nararamdaman ng bata sa ngayon dahil sa isipin na magkakasama na ang mga ito sa labanan. Unang beses na makakasama niya ng sabay ang kanyang nakakatandang kapatid na si Butchok at ang dalawang kambal na sina Akiko at Abo. Masinsinang nag-uusap naman sina Nonoy at Butchok tungkol sa kanilang misyon. Ayon kasi sa mga inihayag na impormasyon nitong si Tata Islaw, 10 kaharian ang kanilang susuungin para mawasak ang nasabing pitong kabibi. Hindi iyon madali. Ngunit paalala ni Butchok sa lahat ng kanyang mga kasamahan at dahil na din sa kanilang mga karanasan, basta't magkakasama lamang ang mga ito at magtutulungan sa lahat ng mga pagkakataon, kayang-kaya nila ang lahat ng kanilang makakalaban. Makalipas ang mahigit sa 2 oras na biyahe ng mga ito, narating na nila ang kinaroroonan nitong si Bugon na naghihintay na sa kanila. Yumuko ito kina Butchok at pagkatapos dinala na ang mga ito doon sa naghihintay na bangka. Ayon nitong si Bugon, nasa kanya ang mga dasal at usal para bumukas ang daraanan papasok doon sa isla ng Bungo o tinatawag din na isla ng kamatayan. Nagtatanong naman itong si Butchok tungkol sa 10 kaharian ng mga demonyo. Ngunit walang maibigay na impormasyon itong si Bugon dahil bukod tanging mga tagapangalaga lamang ng kalikasan ang nakakaalam sa kalakasan ng mga ito. Sadyang malaki lamang ang tiwala ng 5 tagapangalaga ng kalikasan kay Butchok para gawin na pinuno sa kanilang misyon. Alam kasi ng 5 ang kakayahan at talino ni Butchok na kayang pag-aralan ang kalakasan at kahinaan ng bawat makakalaban at inaasahan nilang iyon ang gagawin ng mga bata laban doon sa mga malalakas na mga demonyo at dyablo.